Ano?
Gusto lang sumaday.
Uy, may naisip na akong
Hindi pa na yun.
Kaya ng mga asar?
Wala.
Ay, salamat, nahimik si Denden.
Iba na.
Pagkakataon mo na, sab. Mabait yan.
Sa bus ka na?
Salamat na nahimik.
Ang galing. Ang kargo.
Hindi pa makaalis sa GR. Ano problema mo, GR?
Ang kargo.
Parang palito siya, parang adik.
Bakit naman nandun? Ano ba ito?
Gat ako kita niyan.
Vegetable na no rice challenge.
Tapos na agad si Mark? Tapos ka na agad, Mark? Ang bilis mo na lang kumain.
Ay, bilis.
Si The Flash.
Nakain pa ako.
Ako din, tinangka.
Sa'yo ba to?
Sir. Nakain pa ako, sir.
Kumain na lang.
Nagla-lunch ako. Oo. Kakaupo ko. Sige, pagkatapos ko mag-lunch, puntahan ko dyan, sir, ha? Black tea lang yun sa kanya, no? Sige. Sir Al.
Bali sa aga, baka yaon na to.
Ay, ito pa kami kinakainisan. Kaya minsan tayo kumakain dito.
Sa aga yaon na to.
Sabi mo kasi sa kanila yung oras ng lunch mo.
Sabihan ko sila, ay, kanina pinuntahan ko, bago umakyat.
Update, update mo, ah. Para pag yaon na, i-chat ko siya.
Ang food, nakita ko.
Ah, okay, okay.
Ano nangyari dahil?
Wala kang nag-iaway. Ay, suot ako mama. Tanan.
Ha?
Ano daw?
Ano pa?
Alam mo, wag na lang kaya kayo mag-usap dito.
Ano ba? Okay.
Sir, sir.
May nag-email sa inyo daw?
Ano?
Dun sa ano? Si COP 16.
COP 16?
COP, COP. Padere. COP 16.
Sino yan?
Baka kayo lang yun, pre. Yung mga party staff.
Wala nga sila, Francis, eh.
Dami mo sila.
Wala ba?
Hindi na yun. Hindi na yun. Wala.
Wala man doon. Ano pala sabi? Sir.
May call sila.
Oh, Sir Jamal yan. Tatanungin mo. Yan yung tumawag sa akin. Sir. Nabalik yan. Dito. Istanbul pa yun masyado. Pag wala, wala. Sabi ko, "Sir, walang ano, tenderloin na walang charger na yan na alam."
Manamit man ang manok diay kay
Sab.
Yung malansa ba?
Ano?
No?
Malansa yun. Masarap na may lemon.
Tapos dry yung ano niya, hindi siya yung basa-basa, no?
Ano?
Masarap yung basa-basa kasi dry, no?
Ha?
Ano yun, yan?
Hindi pwede dry.
<laughs>
Kaya nga masarap yung basa. Ano yung basa-basa?
Kaya pag sinubo mo man, umal, di na basa. Mas kailangan mo ng dry.
Mabasa din yun.
Uy, pawis ka? Ay.
Masarap pala, pre. Custard, vanilla custard.
Dishwashing.
Halo-halo ba?
Talagang basa sa basa.
Oh, tissue.
Nakakatawa yun.
Eh, siguro isang beses pa dishwashing to si Dodong.
Kaya nga eh. Maranasan niya, umiyak. Iyak to.
Maiiyak.
Misis ko, bukbuk mo din.
Sa'yo si IC gani doon. Wala pa doon kami. Ito ah. Wala doon sa amin doon kasi nag-ground yung mga machine doon.